Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Meron kaming binaba ditong makina guys, yan oh, yan. Honda Wave 110 to, eh 100 guys ha. Honda Wave 100 to guys, yan. Yan, binaba na yung makina. Yan. Ang naging problema nito ay simple-simple lang guys, pero malaking gastos. Kumbaga sa labor lang, malaki ng gastos. Tapos doon sa mga ibang piyesang gagamitin. Ito guys, ang magiging ano, i-ano namin sa inyo kung ano naging problema nito. Kung bakit ibinaba ang makina nito guys. Simpleng problema lang pero pumunta sa malaking gastos. Ayan guys ha. Kaya yan ang i-share namin sa inyo para maiwasan nyo guys ha. Ayan guys. Yan, bago natin umpisahan guys, kung bakit ito ibinaba ang makina nito, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video. Pati po post guys yan ha guys ha. Honda Wave 100 guys ha. Yan guys, ang naging dahilan nito kaya binaba ang makina nito guys ay ito lang, simple lang guys. Yung kanyang oil drain plug. Ayan guys, ito. Ayan, oil drain plug na lost thread. Kasi medyo siguro napabayaan na rin at lumakas na rin sa langis kaya binaba na rin ito. Ito lang guys, ang simpleng ito ang naging problema kaya binaba itong makinang ito guys ha. Walang naramdamang sira, wala kahit ano. Kundi ito lang, simpleng ito lang, ang sakit. Ito lang simpleng sira na ito guys. Yung kanyang drain plug na lost thread kasi hindi naman ito gagawin ng machine shop kung hindi mo tatanggalin talaga itong makina ito. Yung iba guys ha, yung mga machine shop dito sa amin, hindi basta i-retrade yan kung nakakabit sa makina. Ha? Yung iba siguro pwede. Yung iba ano, nagte-trade dito.
Ang problema kasi dyan, pagka yung itinredan, ay tataob lang. Yung rebaba na matatabas doon sa thread, papasok sa loob ng makina.
Papasok din naman. Kaya kinakailangan ito din talaga ano.
Ang mahirap kasi maglinis dyan, hindi natin sigurado kung
Kasi mas, ibig sabihin, mas maganda pa talaga pag kinalas to guys, itong ganito. Kasi pagka pina-retrade nyo sa loob ng makina, baka yung anong mga detrade, yung mga libaba, yung mga dumi na ititrade na ano, makapasok sa loob, lalong malaking problema kahit pag pumasok sa makina.
ganyan na, malinis. Rebaba.
Kaya guys, mahirap malost thread ng kanyang drain plug. Ayan ha guys ha. Dapat yun ang maiwasan kasi pag nangyari sa inyo ito, medyo malaking gastos guys. Papalitan lahat ng overring gasket, lilinisin siyempre. Yan ang magiging ano nito, magiging cost. Medyo mahal din yung guys. Sa yung isa pa, abala guys. Yan, nagiging problema niyan guys ha. Kaya tip, huwag niyo masyadong anuhin, Pagka magkakalas kayo ng ano, pag hindi nyo makalas, huwag nyo pupwersahin, yan. Kalimitan, ganyan nangyayari. O kaya, huwag masyadong hihigpitan ng todong-todo, yung bang hapit na, hinahapit pa ng todo-todo. Diyan, nagkakaroon ng ano, ng problema, yung pag-ano ng ano, drain plug. O kaya, basta-basta na pinapasok, minsan, tabingi, ganyan, the place, dire-diretso pa rin, kaya nasisira yung mismo thread nitong ano, itong kanyang drain plug na oil. Yan ang nangyayari guys ha. Ayan. Para maiwasan ay hinay-hinay lang guys. Huwag padalos-dalos, huwag madaliin, kakabit ng ganyan guys ha. Kaya ang tip namin sa inyo guys, pag kayo magpapagawa ng ganito, yung pati-thread nyo, kinakailangan tanggal yung ano, sa makina, itong pinakang drain plug. Para kasi pagka pinagawa nyo ng kasama itong makina, ba, may posibilidad na yung mga dumi pumasok sa loob, tapos biglang babara na naman doon sa inyong tornilyong bagong ginawa. Ganun ang mangyayari doon guys, yung mga dumi maiipon sa loob. Ay yun ang mangyayari na naman, babalik na naman kayo sa dati. Kasi pag ano nyo, pag di-drain nyo ulit, baka may maiwanan na dumi-dumi, sasangat na naman doon sa pinakang tornilyuhan, masisira na naman ang thread nyo. Kaya kailangan mas maganda guys, tanggal sa makina itong ipapamachine shop nyo guys. Yan ha. Honda Wave 100 to guys ha. Ayan. Ayan, laking gastos to. Ayan guys, siyempre, kaya malaking gastos to guys. Hindi naman pwedeng pag kinalas mo, basta ikakabit mo lang uli. Siyempre guys, papalitan to ng mga gasket-gasket, mga overhaul gasket, papalitan na rin guys kasi hindi naman pwedeng basta pagkakalas, kakabit uli. Hindi pwede yun guys, siyempre tatagas sigurado yun. Kaya kinakailangan palitan to ng mga gasket lahat guys, overhaul gasket. Kaya malaking gastos to guys, siyempre lilinisin na rin to. Tapos papalitan ng bagong langis. Kaya malaking gastos to guys ha. Yan ang laking problema ng simpleng sira lang guys ha. Ng ating drain plug, yun ang naging sira, drain plug. Pero malaking gastos, papalitan lahat ng overhaul gasket, lahat ng gasket. Tapos kailangan din ng palitan ng langis at siyempre, kailangan mo din ng gasolina, panlinis, kung anong kailangan panlinis guys ha. Kaya malaking gastos yan guys. Okay guys, yan nagiging problema. Simpleng sira pero malaking gastos guys. Okay guys. Yan, ito guys yung tornilyo na iano natin. Yung nakalagay dito, yan, ayan. Ito, ayan. Ayaw na kumagat guys. Ayan. Nakagat siya pero natulo. Nakagat siya pero natulo ang langis pa rito guys. Natulo pa rin ang langis. Kaya lumalakas sa langis. Kaya ang ginawa ng may-ari ito, ipare-retread ng bago.
Hindi ganito kalaki guys ang ititrade ha. Kumbaga, mas malaki na dito, i-oversize na. Kasi pag ganito pa rin yung kinabit mo, tagas pa rin yung guys. Kaya kinakailangan mas malaki na dito sa tornilyong ito. Hindi na ganito sukat. Mababago na, i-retrade na nga lang ng bago guys. Ayan ha. Ayan guys, oh. Ayaw na mag-ano ito, ayaw mag-ano. Ayaw na, hindi na masyadong kumakagat ng gusto, guys. Kaya kita nyo naman, oh, ayan, oh, may ano trade sa ano, sa ilalim, yan guys. Ayan guys ha, ganyan kalaking problema. Simpleng sira, simpleng sira pero malaking problema guys ha. Yan ang mangyayari diyan sa ating ano, pag nasira ang inyong drain plug. Kaya para maiwasan, kinakailangan maingat kayo pagkakalas ng mga na drain plug. Sabihin nyo, simpleng ano lang yan, simpleng tornilyo, simpleng ano, na ibabaliwala natin. Pero pag nasira yan, malaking problema guys ha. Pag nasira ang ating drain plug oil, yan ha guys ha. Yan. Honda Wave 100 to guys ha. Yan, ayan, oh. Ang laking trabaho nito, halos maghapon, halos hanggang tanghaling kinakalas to. Dadalhin pa ito sa machine shop guys ha. Sa machine shop ang dala nito guys ha. Sa machine shop para matrade na ng bago ha. Hindi kung saan to guys ha. Kaya kung may man-trade kayo sa inyo, kung kaya nyo, pwede yun guys. Yan. Kaya guys ha, Honda Wave 100. Yan. Ayan. Simpleng sira, pero malaking problema. Kaya guys ha. Kaya guys, okay na yan. Sana kahit paano may mga kayo tips sa amin na pagka nagkaroon ng problema yung ganyang ano nyo, yung inyong ganyan na drain plug, kinakailangan patatanggal nyo sa makina. Huwag nyo dadalhin sa machine shop basta-basta. Saka mahihirapan ang machine shop para mag-retread niyan. Tapos, kinakailangan, siyempre walang langis yan. Kinadadali mo doon, itutulak ko pa o sasakay mo pa. Pag inano mo, hindi mo pwedeng doon i-drain guys. Kasi pagka dito pinatrade, siyempre, pag tinrade niya, papasok sa loob yung pinakang dumi niyan, yung pinakang ano itong ano, itong mga pinagtabasan itong ititrade natin, papasok sa loob. Tapos, pag nilagay niyo panibagong tornilyo naman, siyempre, may bagong tornilyo. Tapos, pag ano ng langis, baka mamaya sumangat naman dito sa tornilyo dito, yung inyong ni-trade, yung mga dumi-dumi, alibaba, pumasok sa tornilyo, maglalaban na naman yung dumi at saka yung trade, masisira na naman yung guys. Kaya mas maganda guys, tip sa inyo, patanggal nyo yung drain plug oil, tapos padala nyo sa machine shop. Yun ang pinakang the best na gagawin. Hindi yung dadalhin yung pinakang motor, saka papawa guys. Yan guys ha. Yan guys, sana kahit paano may nakuha yung tips guys ha.
Yan, sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video at ipopost guys. Yan, thank you guys ha, tumanood guys ha. Sana kahit pa may nakuha yung tip o idea man lang ha. Pag nagkaroon ng problema na ganyang klase guys. Okay guys, thank you guys.